Ito mga gambling lords, hindi naman ito mangongolekta eh. Si Bong Pineda ba? Makikita mo iikot dyan, mangongolekta ng taya? Hindi. Ang ginawa niyo po, nakipagsabuatan po kayo sa mga STL operators sa magkanong dahilan. Milyones pang kinikita nito mga STL operators. At magkano na po kinikita nito mga kabo? At sila po ang gumagawa ng pera para sa mga STL operators without considering them. Sila po yung mga kalabaw ninyo. Ba't kinakailangan nila magmakaawa? Samantalang sila mga nagpapapawis at gumagawa ng pera para sa mga gambling lord na ito, aka STL operators. Ang mga kabo po, aka bet collectors, sila po yung literally gumagawa ng pera para sa mga STL operators, para sa PCSO na rin. Because umulan man, uminit, sila po'y babad sa labas at kumukolekta ng taya. Habang ang mga gambling lord, aka STL operators, ay nasa kanilang air-conditioned na kwarto, kaharap ang kanilang money counting machine at binibilang sako-sakong pera habang pinagpapawisan ang kanilang mga kolektor na palaging naulanan, nainitan, pinagpapawisan, etc. At tao lang sila at nagkakasakit. Now, kapag sila nagkasakit, tapos na. Sinong sasagot ng kanilang pagpapagamot? Kapag sila'y tumanda, sino ang mag-aalaga at saan nila kukunin ang pera para sa pag-aalaga sa kanilang pagkakatanda pag sila'y tumanda? Having said this, babalikan ko po ulit yung pong health benefits sa mga kabo or bet collectors. Sino sasagot? Si Mr. Cua or si Mr. Lauro Patiag, yung pinadalang as representative ni Mr. Robles?
Mr. Chairman, una, maraming salamat po sa pagkakataong ito upang magbigay liwanag sa mga issues na inyong mga nabanggit at patungkol po doon sa mga health benefits na inyong nabanggit na ating napag-usapan nung unang ating pagpupulong. We really took that into serious consideration. At I would like to explain that since these are operational matters and naitanong ninyo kung sino ang magpapaliwanag, gusto ko pong ibigay ang pagkakataon na ito sa management, kay Assistant General Manager Larry Patiag na magbigay liwanag doon sa issue na inyo pong nabanggit.
Salamat po, Mr. Chairman, Mr. Junie Cua. Attorney Patiag, so since wala po dito si Mr. Robles, so kayo po ang sasagot nito at gusto ko po yung diretsong sagot, wala na pong paligoy-ligoy. Bakit po walang health benefits ang lahat ng mga kabo?
Good morning po. Thank you very much. Yung po kasing relationship between the, meron po tayong, yung kabo po natin tinatawag o sales agents, ito po yung mga empleyado ng ating STL AACs. So under po do sa ating rules and regulations, ito po yung mga hindi empleyado ng PCSO.
Under rules and regulations, meaning IRR?
IR po, Mr.
Hindi sila mga empleyado?
Chair. Opo.
Kung hindi sila may empleyado, bakit po sila pinapayagan kumolekta ng pera? Bakit po sila pinapayagan sumuot ng ID na nagsasabing sila po ay allowed na mangolekta ng pera in behalf of the STL operators and the STL operators reporting to the PCSO?
Ang mga sales agents po na tinatawag, ito po mga kabo o kobrador, ay sila po yung empleyado ng ating AEC, yung Authorized Agent Corporation, kung saan naman po meron ng arrangement or agreement ang PCSO.
Okay.
So doon po sa STL 2020 rules namin, malinaw po doon na hindi po sila empleyado ng PCSO. Pero kung madagdag ko po, Mr. Chairman, ang pagkakaalam po namin sa operations ay
No, kung hindi sila empleyado ng PCSO, sila empleyado ng STL, tama? So kung sila ay empleyado ng STL, so meron pong power ang PCSO para sabihin sa kanila na sumunod sa labor laws natin. Am I right?
meron din pong provision doon sa ganyan pong responsibilidad na ating AAC po.
Okay, so kung mayroong provision, bakit hindi natin pinatutupad? Matagal na po ito. Ito mga kabo niyo, marami nang nagkakasakit yan. May mga nagsusumbong sa akin, kawawa naman daw sila, napapabayaan sila, nagkakasakit sila na ospital at they would come to their STL boss and beg for help. Ba't kinakailangan nila magmakaawa? Samantalang sila mga nagpapapawis at gumagawa ng pera para sa mga gambling lord na ito, aka STL operators. At bakit hindi niyo po inobliga from the start? Sino pong gumawa ng IRR na yan na hindi niyo po kinonsider yung pong mga gumagawa ng pera, literal, kung wala po yung mga kabo, wala pong STL operators at wala pong revenue na papasok sa PCSO. Alangan ba naman ikaw ang kukolekta ng taya para sa mga operators? Di ba? Hindi ikaw. O. Hindi niyo po kinonsider yung mga kabo na umulan man uminit, nandun sila, kumukolekta ng taya. Kahit na bumabagyo, kumukolekta ng taya para lamang may income ang mga operators at para may maintregang tax sa STL.
Tama po yun, Mr. Chair. Ang alam ko po dyan sa rules ay dahil hindi nga po sila empleyado ng PCSO, pero kami po ay nakakatulong doon po sa mga kobrador na tinatawag.
Kaya nga po kung hindi sila empleyado ng PCSO, sila po ay empleyado ng STL, may suot po silang ID, so allowed po sila kumolekta.
Opo.
So ibig sabihin, na-recognize sila ng PCSO na sila ay empleyado ng STL. Therefore, they are governed by our labor laws. Itong mga taga STL operators na para obligahin ninyo na sumunod sa patakaran ng DOLE at magbigay ng health benefits.
Opo. Mr. Chairman, yung po kasing AAC natin na isang korporasyon ay meron po silang dalawang klaseng empleyado. Meron po sila yung regular employees nila nasa sa opisina. Ito po yung talagang empleyado nila na nasasakop ng labor law, katulad po yun sa benefits na ganyan. Ito naman po mga agents na ito po yung tinatawag natin na kubrador nila. Nagbabase lang po ito sa, parang agent din po sila. Hindi po sila mga regular na empleyado at sila po ay
I know, kasi ang ginawa niyo po, nakipagsabuatan po kayo sa mga STL operators sa magkanong dahilan. Kasi po, nung ginawa niyo po ang IRR, hindi niyo po kinonsider agad ito mga kolektor ninyo. Kasi sabi ko kanina from the start, sila po ang gumagawa ng pera para sa mga STL operators. At dahilan para itong mga STL operators, meron pong maintrigang tax o revenue sa PCSO. So sana po, nung ginawa niyo po yung IRR, inisip niyo rin po, kinonsider niyo po yung kapakanan nito mga maliliit niyong manggagawa o maliit na manggagawa ng mga STL operators. Wala, sir eh. Ang kinonsider niyo lang agad, magkano kikitain ng STL operators, magkano maging porsyento na kailangan nila entrega at magkano dapat mapunta sa PCSO without considering them. Sila po yung mga kalabaw ninyo.
Tama po kayo, Mr. Chairman. Palagay ko po, pwede pong makasama sa pagsusug ng rules and regulations. Ang sinasabi ko lang po ay base sa pangkasalukuyang rules na dito po sa ating IRR, binabanggit po dito na sila lang ay may sole responsibility para sa commission and incentives of the personnel of all the ito pong STL tickets na binebenta nila.
Okay, so baguhin po natin yung IRR. Kailangan po, ilagay po natin dyan sa IRR na from now on, yung mga STL operators, obligado sila na magbigay ng health benefits sa each and every kabo nila. Kasi po, milyon, milyon, bilyones pang kinikita nito mga STL operators. At magkano na po kinikita nito mga kabo? At may mga pamilya po ito. At kapag nagkasakit, ilan sa kanila, nagsabi na sa akin, pupunta sa kanilang operators para magmakaawa pa. Kuminsan napapagalitan pa. Eh samantalang sila nga nagdadala ng pera, nagbumubuhay doon sa mga gambling lords. Ito mga gambling lords, hindi naman ito mangongolekta eh. Si Bong Pineda ba? Makikita mo iikot dyan, mangongolekta ng taya? Hindi. Utos siya ng mga alipores. Di ba? Oh, he's making billions and yet hindi niya kaya magbigay ng health benefits na magkano lang, bare-bare lang kada sweldo. Gawan niyo po ng paraan. Do something about that. Next time po sa susunod na hearing, gusto ko po magpepresenta kayo ng mga procedures, sistema, kung papaano po maobliga ninyo ito mga STL operators na magbigay ng health benefits sa bawat kabo sa buong Pilipinas. Okay po?
Makakarating po, lalo po nandito po ating chairman, pwede po namin irekomenda yung ganong palisiya, Mr. Chairman.